Good morning mga bayaw. Ayan, dahil umaga ngayon, magbe-breakfast na kami. Nakatoka sa amin ngayon breakfast ay tortang talong. Ayan. Tortang talong saka itlog na pula.
Itlog? Yeah.
So tuturuan ko kayo paano magluto ng tortang talong, ha?
Sige, alam mo ba?
Oo, alam ko yan. <laughs> Expert ko yan.
<laughs> Ganda ng view mo tayo. Grabe ka naman.
O, diba? Kaya nga pwesto dito, ba't may tae? Siyempre, una yung gagawin.
Mm.
Tara dito.
Saan ako punta?
Pakita nyo, hugasan natin yung talong. Hugasan nyo mabuti. Para, ayan, mineral pa, di ba?
Shala, mineral. Lakas mo naman sa tubig. Oh.
Tapos punasan nyo muna. Pakita mo dito ka sa angle dito, ha? Ayan. Tapos, iano nyo lang yan eh. Iinit nyo lang.
May apoy na?
Apoy na yan. Dapat bantayan nyo kung iitim.
Wala namang apoy eh.
Meron yan. Ayan, umiitim na. Oh.
Alin? Isingit mo nakikita ko kulay itim.
Ay, mainit oh. Sabi sa'yo meron.
Meron ba?
Ang lakas pala sa ano nito.
Sabay-sabay mo na kasi.
Kaya nga, wait lang. Oh.
Sanay ka ba talaga magluto?
Wait, ito balat na.
<laughs> Pati paghuhugas, sabay-sabay mo na.
Sanay ako niyan. Sanay ako niyan kasi kakapanood ko lang sa YouTube niyan. Napakarami nito.
Kailangan.
Ayan, hugasan nyo mabuti.
Hindi ganyan tayo, huy.
Bakit? Ganun naman talaga maghugas. Oh, paano ba hugasan yung talong? Oh. Bakit? Ano ba masama sa paghuhugas ko?
Gagawa mo ano eh.
Tapos punasan nyo mabuti.
Tay,
Bakit ba? No, pinupunasan eh. Ano ba mali sa pag ano, ginagawa ko?
hindi kanyang pagpunas.
Ayun, oo. Para mabilis matuyo, oh.
Sabagay, ngayon ka lang makaka-feel ng ganyan, no? Sa'yo kasi yung tangkay lang eh.
Ay, papalo ko sa ito, papasok ko sa ito.
<laughs> Sa'yo tayo yung tangkay lang. At least, meron kahit papano. Tay, parang may bukol ka.
Visit ka. So, ayan.
Hindi sa ulo. Hindi. <laughs> Masyado kang assuming. Sabi ng mga bata kanina, ano daw yung black na yan? Computer daw ba yan?
I thought that was a
I thought that this was a laptop.
<laughs> Sabi nila, akala computer. Huwag kasing computer, guys. Tama naman sila.
Ayan na, medyo nasusunog na yung talong. Oh. Ayan, tingnan mo, may brown-brown na.
Tari, parang sa'yo, ano? Pero mas ma-black pa dyan yung sa'yo. Puti-puti pa nga yan eh.
Mas bunga nga mo. Ay, narinig niyo, pumuputok-putok.
Pag pumuputok-putok na, <laughs> susunod na puputok. <laughs> Yung kalan.
Tangke.
<laughs> Ay, lambo.
Ayan, nakita niyo, lumalambot na yung talong.
Tayo, kumukulubot na rin.
Na eh.
<laughs> Parang yung sa'yo. Pero yung sa'yo balat lang.
Itong tigas pa rin niya, oh. Sana all. So, sinusunog yan para mabalatan yun, no, ano.
Ay, mapuputol na tayo.
Okay na to.
So, ito isa, okay na.
Sa flat. Dapat binabalatan na yun habang mainit.
Ah, ganun ba yun?
Para matanggal.
Eh, mainit eh. Paano babalatan?
Yung tinidor.
Uy, mahulog ka dyan. Tingnan mo yung panglalaglagan mo. Loko ka, makapesto ka.
Hindi. Ayan, doon ako balalaglag.
Doon ka babagsak ko. Ayan.
Kukuha ng ano.
So, habang iniit itong ibang talong, ayan, binabalatan ng asawa ko. Ayan, balatan mabuti yung talong ko, ha.
Ay, alam mo to? Ayan, ganito tuloy sa'yo. Kulog.
Bas, subukan nga mo. Mamaya, subo mo yung talong ko.
<laughs> Sit ka.
Ayan. Baka mamaya wala nang laman. Ayan yung talong. Ang bango. Ang bango ng talong. So, ayan. Binabalatan na ng asawa ko. So, ayan. Nabalatan na. Ang gagawin natin dyan, dapat alisin natin mga buto.
Hindi inaalis buto niyan.
Ay, hindi ba inalis? Hindi bubuka kayo naman. Oh.
Dahan-dahan na, oh, baka maano, mapila sa pinakatangkay. <laughs>
Ayan, dahan-dahan lang. Ayan. So, dapat kasi buka habang malambot. So, ayan. Pagkabuka niyan, saka natin sasawsaw sa itlog. Yung binating itlog. So, ayan. Ayan, gagawin ko na yung ano, pantorta.
Lamig.
Ayan, siyempre, itlog muna. Ala, basag yung itlog.
Ay, nabasag.
Naku, basag.
Wala, tanggalin mo yun, ulitin mo.
Ulitin natin.
Tayo, ang cute ng aso tumutuloy sa likod mo. Tingnan niya rin yung view.
Uy, kung papakamatay.
Siyam naman buhay niya, di ba?
Loko, pusa yun.
Apo, saba. <laughs>
Mga anim pwede na yun, ano.
Oo, siguro. Dami na nga din yata.
Ang dami nito.
At least yung matitira, scramble, no?
Yeah. So, ayan na yung itlog. Malalagyan na natin ng salt. Tumigas na yung salt.
Di ba inahaluan ng ano, bigas yung iba?
Bigas. Ano, tinola?
Para hindi para di tumigas yung asin.
Ah, oo nga mo. Naalat yung bigas.
Hindi, <laughs> hindi mo lalagay sa niluluto mo, syempre.
Salt. Pepper. Yan. Ah, syempre, meron pa. Yung secret weapon.
Tay, parang nung ano pa yata yan ah.
Secret weapon ko namuo.
Malamig kasi.
Namuo yung secret weapon.
Wala, ayaw.
Ayaw mo ito.
Hindi mo mataktak lahat tayo.
Hindi na nga, bala ko.
Ito may kutsilyo nung ano dito.
Ay, magic sarap na <laughs> nanigas.
Ay, madami yan tayo. Konti lang. Ay, ang dami tayo. Tama na.
Okay lang yan. Konti lang yun. Huwag maingay ah. Hindi nila alam yan. So ngayon, babatihin na natin ang itlog ko.
Tay, baka makakain nila buo-buong magic sarap.
Sarap nun.
<laughs> Ay, thank you.
May pa-breakfast ko. Thank you, Lucas.
Kaya nga, thank you. <laughs> Oh, tayo.
Ayan, lalagyan na natin yung talong. Pwede naman din yung iba. Dito mo pigain.
Naputol daw.
Naputol. Ayan, dapat lubog na lubog.
Parang edits mo.
Pakita mo mabuti, lapit mo sa ano. Ayan. Ayan. Okay na yan. Kasi puno na. So ayan, tapos na natin lahat balatan, ibabad. So ito na tayo, piprito na natin. So lalagay natin itong mga tortang talong.
Kaya hindi mo, nilalangaw.
May langaw ba?
Da, ano mo.
Okay lang yan. Malinis yan. Baguio tayo. Nasa Baguio tayo. Organic yung mga langaw dito. Malinis yung mga langaw dito.
Pati langaw dito, fresh.
Oh, fresh to. Fresh langaw.
<laughs>
Huwag ka mag-alala.
Oh, malinis siya.
Malinis yan. Yes.
<laughs> Sigurado ka.
Ba't yung mga napapanood ko flat yung torta nila? Ba't sa atin pahaba pa rin?
Ay, tumatapon tayo.
Ay, tumatapon.
<laughs> Ilalapad mo siya.
Lalapat ba yan?
<laughs> Pinaparis mo sa ano mo eh.
Tingnan mo ha.
Mm. Ay, taray. <laughs> Hindi mo konti itlog.
Aray ko!
Ay, juts yung ano mo, tortang talong mo.
So, ayan. Tortang talong. First time ko kasi talaga magluto ng tortang talong. Malakas pala sa butane.
<laughs> Pero masarap yan.
Sarap yan. Ako nagluto niyan. So, kailangan pa natin ng extra pinggan eh. Ayan natin. Oh, perfect.
Look. Smells good. Eden? Smells like tortang talong.
Few inches later.
Ayan o, nayo. Ito yung first breakfast namin. Grabe yun. Breakfast pa lang to. May skinless. Eh, <laughs> luto ko yan ha. Kainin niyo yan. Maganda pagkakalinis niyan.
Maganda yan, maganda. Very good.
Ayan o.
Picture tayo.
May kamatis. Ano to? Wagyu.
Tapang kabay.
Tapang kabayo. Galing
Tapa.
Tapa di horse.
Tapos may sausage. May longganisa. May itlog na pula.
May itlog ng pogi.
Oh. <laughs> Ang dami.
Tsaka totoong itlog. Ay, totoong itlog.
Big boy cheng yan, do
Oji.
Eh, ito na pagkain natin hanggang bukas.
Hindi.
Napakarami.
Ngayon lang yan.
Fried rice. Ngayon lang yan.
Ubus na yan.
Puta. <laughs> Nay, hindi natin ginagawa to eh. Tara, picture na tayo. Oh, tapos may aso pa.
Oo, kasali yan.
Pati ito kakainin.
Lechon yan.
Hotdog, may hotdog.
Sabaw, sinigang yan.
Kasama yung sito si Tito.
Oh, mamaya na yan. Unahin mo muna yung ano, torta. Tikman mo muna yung luto ko.
Hininto.
Tikman natin.
Tikman mo, ito. Honest review, ah.
Ketchup.
Sarap sumubo.
Masarap.
Anong lasa?
Nasa magic sarap.
<laughs> Sikreto yun.
Ay, ganun ba?
Sikreto mga gwapo yan. Tikman ko nga rin. Tignan natin kung papasa. Papasa sa Senado.
Itsura pa lang naman parang pasado na eh.
Pati yung luto, pagkaluto. Nasa inihaw.
Ang sarap.
Sarap.
Lasang ano, lasang sitaw.
<laughs> Talong yan tayo.
Talong ba yan?
<laughs>
Hindi, may secret ingredient yun yung dumadapong langaw.
Ang fresh din eh.
Na organic.
Organic kasi yung langaw dito, kaya sabi ko, huwag mag-alala sa langaw sa Baguio.
Okay lang yan.
Malinis yan, fresh. Ayun, ito na sila, Marsh. Oh. Sarap, Marsh. Sarap yung talong ko.
Masarap yung talong mo.
Sarap yung talong.
Di ba? Sarap ng talong ko.
<laughs>
Ako, mapagsalita.